Binahagi naman ng Phil-Am singer na si Zela. Zela, tama ba yon, Rodel?
Yup.
Ang tema ng kanyang bagong album na Lockhart. Say niya, ang kanyang mga awitin ay magsisilbing boses ng publiko. Bakit daw kaya? Roll VTR.
Sa days po kasi ngayon, parang mas nagkakaroon kami ng voice, women. So parang gusto ko nga pong gamitin yung platform ko para ma-empower pa yung mga tao. Not just women, but like, kasi woman nga po ako, so parang mas prioritize ko yung, gusto ko maging boses ng mga babae po, na hindi kaya magsalita po.
Yan.
Ayun.
So parang kasi, 'di ba naka-experience pala siya nung nag-aaral siya na nabully siya. Tapos sa mga kanta niya gusto niyang iparating ang kanyang mensahe, yung tinatawag na women empowerment.
Nabully siya. Women empowerment.
Oo, 'di ba?
Oo.
At least isa siya sa mga pinalad na may mga ganitong platform para maihatid niya ang mensahe.
Oo, parang yes, sinasabi niya na siyempre, lalo sa mga kababaihan, huwag kayong magpaapi, di ba?
Mhm.
Lalo na kung nasa tama, di ba, ang pinaglalaban ninyo.
Correct. Alam mo, bilib ako kay Zela kasi not all artists na they can write songs at the same time nakakakanta sila.
Oh. True.
At sabi nga ni RS Francisco na bilang sila ang tumutulong sa career ni Zela, nila Attorney Aldwin tsaka ni Attorney Honey, 'di ba?
Aldwin, Attorney Honey.
Parang believe sila na pagka ipinapa-approve na ni Zela yung mga material sa kanila, parang wala nang babaguhin.
Tsaka nakakatuwa kasi, yes, bata pa lang siya, hindi naman bata ba, yung ano, nakakapag-compose na siya agad ng mga kanta, di ba?
'Di ba? Napaka hands-on niya, oo. Oo. Parang feeling ko yung mga ano, destiny yun eh, 'di ba?
Oo.
Yung mga gano'n na composer kasi may mga kilala tayong tao na hindi talaga marunong mag-compose, kanta lang.
Oh, ako marunong ko mag-compose, abangan po yung kantang kinompose ko.
Oo. Wow!
Alam mo, isa sa mga gusto ko sa ano, sa mga kanta sa album ni Zela, yung Ace, pang international ang dating, di ba napanood mo rin at napakinggan?
<laughs> Mm, correct. Oo, pero gusto ko din yung kumanta siya nung Bababa.
Bababa Tagalog, oo.
Sabi ko nga baka maging theme song ng Abante yon dahil ang lyrics niya is bababa o aabante.
Oo. Yes, bababa.
O dapat mag-guest si Zela dito, kantahin niya yon.
Ay, oo, papaguest natin siya dito.
Kasi doon sa lyrics may word na ano eh, bababa ba o aabante. O, di ba? <laughs> Baka pwede nating maging theme song, di ba?
Oo, sigurado. Sigurado mag-guest dito si Zela at abangan natin. At syempre, yung mga songs po niya sa kanyang ano, album na Lockhart ay mapapakinggan na po sa lahat ng, anong tawag doon?
Online.
Online streaming platforms, di ba?
Correct. Oy, meron na dito mga pagbate, oh. Sabi ni ano, Revelyn Starkey, hello po Sir Rodel and Miss Mildred.
Go!
Ang ganda ng background daw ng lights natin, di ba? Thank you, thank you so much.
Wow!
O, di ba, ang ganda-ganda na. Mas lumitaw ang ganda ninyong dalawa, sabi niya.
Ay, thank you!
Watching from Colorado, USA.
Mm.
Ayan, sabi ni Marcelita, sino si Bea Bores? Sabi niya, si Bea Bores ang best friend ni Andrea Brillantes na isa ring artista, di ba?
Oo.
At ano, vloggers ha. Para siya sila Ivana, kaya nga magkakaibigan sila nila Alex Gonzaga.
Yes.
At saka si Bianca De Vera, di ba, nagba-vlog-vlog din siya.
Mm.
Okay. Yes, oo. Doon sa mga nagtatanong ha, 4 p.m. na po kami.
Yes, 4 p.m. na po.
Rose Ann Pagyo, hello. Ayan. Janet Damaso, hello.
Oo. Yes, ako naman.
Mm.
Again, Tapet Roque Prince Caleb, June Estalde, Ate Love Abarillo Relente. Ang ganda talaga ng Bisaya. Na yan na si Beauty.
Mm.
Ayun.
Oo.
Oh, yan. Grace Dueñas ulit. Thank you.
Again, Kim J ng Canada. Hello, Kim J. Ayan, lagi siyang nanonood sa atin. Happy birthday again, Ivan Panganiban, Leonida Gibao, Annelyn Anape Muelo. Ayan, maraming maraming salamat sa DCKP Fam admin na si Elisa Leonida Gibao. Hello sa inyong lahat.
Mm-mm. Ate Olive Dizon, hello again. Ate Carmen Dulalas, Janet Damaso, Mami Amores, Lola Chikadora.
Okay.